Hi, hello mga bay, kumusta mong tanan dinha intawon? Nang hinaot ko nga ana kayo sa maayong kahimtang kung asa mo nahimutang diri sa madanlog kang kalibutan. Ani ana pud ang inyong inahan kanunay kanabang aron maghatag kaninyo og mga pulong nga wala diri, wala didto. Nagunting day ko diri og manok kay kalas kayo tadtaran. Daghan na kaitag hugasan. Mao nang ako na lang gigunting haron diretso na lang. Wa nay kalas tadtaran. Kanang ikagasto, may ni gunting ra imong magasto og ang kaning planggana. Basta kinahanglan hait lang gina inyong gunting, mga bay, pwede ra gid dili tadtaron ang tibuok nga manok. Magkalderita di ko karon, no, kay giganahan naman gid kay ni sila sa ako ang kalderita in taon. Kaon naman ni sila og sudan sa Pilipinas. Mera pud in taon nga kalderita na pud, lahi na pong putahe. Pero manok laman gihapon, mga bay, wa may laing madaog-daog diri kundi manok ra gid in taon, kada adlaw manok, kada adlaw manok. Nanimaho ng iti atong tunga kung magbasa-basa, kung kaluton simuton. <laughs> Agay tabang mananabang. Sa mga nag-join ng membership, thank you so much. And pakiusap ko lang na mag-comment naman kayo sa labas ng video na ito. 'Di ba dalawa yung comment natin, merong sa loob, meron sa labas. Paki-comment sa labas, mga member, para ma-check ko kasi makikita ko sticker nyo. Nalimutan ko yung premiere ko kahapon, ay hindi ako nakapunta ba. Sa mga nag-SS, nag-send ng SS, alam nyo na yan. Sobrang busy namin kahapon bay, namatay na yung ano ko bay, na, kalawasan ko bay, nakatulog kaagad, pagod gabi bay. Nagbigay lang ako ng ilan lang yung nabigyan ko sa membership. Yung mga nagpa-member naman, mga nagpa-member, kung kaya niyong pumunta ng umaga, like alas 4 ng umaga hanggang alas 5, kaya alas 6 kung gising pa ako, umaga dyan sa Pinas. Punta kayo ba kasi yan lang ang oras na matutukan ko ang screen talaga kasi pag araw, busy talaga ang tunga ko bay. Marami ako mga inikot-ikot dito, mga, para na akong supervisor dito bay. Dami kong iniikot bay na ano area bay. Hindi lang pagluluto ang trabaho ko bay. Kaya sa mga members, nagpa-member, punta kayo sa akin umaga. Dalhin niyo yung ano, dalhin niyo yung ID niyo. Ay, kasama na pala yung ID. Okay. Basta mayroon kasi akong lilista dito, may mga bago nakikita ko. Meron pa ako dito hindi nakilala. Kaya gusto ko, ano, mag-comment kayo sa labas kasama ang inyong Poppo ID para ma-confirm ko. Maraming salamat sa mga nag-join. Hindi na kayo lugi dyan sa mag-join kasi 29 pesos lang.
Bibigyan ko na kayo ng 20,000 points, which is mabibenta nyo yan ng, mawi-withdraw nyo yan ng 100 plus. So, sa mga hindi pa nagpa-member, member na kayo. Good for one month naman yan siya, mga bay. Kung sakaling hindi ko maibigay ngayon, bukas at sa susunod na linggo, walang problema yan kasi good for one month naman yung 29 pesos nyo. Pa, ano pa, tulog-tulugin nyo naman sa akin. No? Kasi yung iba excited na kasi na makuha na yung 20,000. Oo, totoo yan. Excited tayo siyempre para madagdagan na yung withdraw natin. <laughs> Thank you kaayo, mga bay, ha. At sa mga nagtatanong naman, kung alam ko na ba na nawala na si Ate Cha. Nung araw na yun mismo, mga bay, na nabalitaan ko masamang balita, nag-post na kaagad ako sa page ko. Lahat na lang ng apps ko, may mga nagtatanong. Hindi ba kayo marunong magtingin ng mga post ko? Mag ano kayo, punta kayo sa page ko. Yung araw mismo na nawala si Ate Cha, may post ako doon. Nalungkot ako, hindi ako umiyak yung iyak talaga na dangoy-ngoy talaga ba. Hindi ko ginawa yon. Nalungkot lang ako. Hindi rin ako talagang humilak. Tumulo lang ang luha ko, nabigla ako, nashock talaga ako. Ang luha ko ay nanggagaling sa puso ko. Yan ang pagluha na ngayon, hindi na kagaya dati nung iyak tayo, grabe naman ang iyak natin. Sa ngayon, syempre, tanda na tayo, mature na tayo, marami tayong pinagdaanan sa buhay. Kaya ano, ang iyak natin ay cute na lang. <laughs> Cute na lang yan, depende. Depende sa sitwasyon. Pero siyempre, may post ako doon. Ang post ko na yun ay para naman doon sa nawala. Na, kita nyo naman doon ang caption ko. Mula sa puso ko yung post ko na yun. Sa mga nagtatanong, maraming mga sinasabi, mga inaano, ganyan-ganyan. Huwag na lang kayong magsalita na hindi maganda kasi walang nakakaalam. Hindi na kailangan pang halungkatin ang lahat ng mga pangyayari, nangyari na ang nangyari. Kalimutan na ang nagdaan. Parang Messenger lang, nawala na yung mga message natin. Kasi mga lumang message nawala na kasi kalimutan na daw natin yung mga luma na end to end na tayo. Nawala na ang mga message, bye.
Ayan, yan lang naman pakiusap ko. Alam ko na, ma'am. Bakit magtanong pa kayo kung alam ko? Alam ko, basta araw mismo nangyari, alam ko. Sino bang hindi magkakaalam? Ay, puro notification ko, puro na lang siya, Ate Cha. Sino hindi magkaalam? Puro timeline ko, siya na lang. Sino hindi makakaalam? Diba? Ba't kailangan pang itanong? Oh. Sino ba hindi makakaalam? Siyempre, alam ko. Alam ko, alam ko. Hindi naman ako bulag. Siyempre, nag-scroll-scroll din ako pag may time. Ayan. Okay, mga bay, maraming salamat sa ano, sa pagsunod-sunod ninyo kanunay bisag laay na ang kinabuhi. Bitaw nagkuan man ko bay, oy, laaya naman ko og himo salida bay. Sugod sugod gid niya atong pagbalik bitaw nako dire. Kay nahibaw-an ako ba nga kuan kanang nahibaw-an ako nga akong amo nakabalo na nga nag vlog vlog ko dire kay naay nagsumbong. Muna wad-an ko gana ba nga magkuan, maghimo-himo salida, malakaw sa kinabuhi nako dire. Nagamping lang ko bay kay kabaw na ta. Nagamping lang ta, unya na lang inig kuan, abot sa panahon. Ang panahon mo abot. Okay? Abi niyo, mga bay, nung una, hindi ko niwala na wala na si, ano, si Ate Cha. Pero, nung gabi na yon, bago siya nawala, bigla na lang akong nanood ng, ano, ng vlog niya. Tapos napanood ko na binibenta nila yung, ano, yung rest house na Ate Cha. Ayun yun, tinapos ko yun. Tapos, hindi ko alam eh, bakit bigla na lang akong nanood. Hindi naman ako <laughs> nanonood na. Basta naramdaman ko lang, bigla akong nanood. Imbis na iba ang gagawin ko nung mga oras na yon. Mag-inventory sana ako. Hindi pa ako tapos sa inventory ko sa Tipiso Negosyo. Pero hindi ko nagawa kasi iba ang ginawa ko. Hindi ko alam bakit. First time. Tapos nung umaga, habang nagkakape kami, Sinabi sa akin ni Sir Anghio, si Sir Anghio, follower ito ni Ate Cha eh. Nanonood to sa kanya eh. Follower to. Si ano, Sir Anghio kasama ko. Sabi niya, "Te, te, wala na si ano, si Ate Cha." Sabi niya, "Si Bakla, wala na." Sabi ko, "Totoo?" Sabi ko, pang hindi ako niwala, wala akong ano. Tapos nung biglang nag-chat sa akin yung isa sa mga close friend ko, Marites. Ayun, naniwala na ako. Tapos nagpunta ako kay ano, pinuntahan ko si page ni Mighty Mang. Totoo nga. Si Jing Astor, pinuntahan ko. Yun na, nakita ko nang may ano sila, mga post. Kaya naniwala na ako. Tapos, bigla akong nalungkot. Kung nakita niyo, nag-CS ako noon, nag-PL. Natulala talaga ako mga 5 minuto. Tapos yung araw na yon, hindi ako gumawa ng ano, hindi ako nakagawa ng video, mga bay, wala. Wala akong ano, gana. Ganun. Ganun lang naramdaman ko nung araw na yon. Tapos, siyempre, hindi naman pwedeng habang buhay makulong ka na lang sa ganong naramdaman mo. Siyempre, normal, normal lang yun, bay. Marami kami pinagsamahan kahit papaano. Kung nakasunod kayo sa anong tisyo, wa na tisyo. Kung nakasunod kayo sa mga pangyayari, yung samahan namin, alam niyo yun. Pero kung hindi naman, pwede naman kayo manood ulit. Ganun talaga ang buhay. Kailangan natin tanggapin na mayroon talagang katapusan ang buhay natin. May katapusan. Nakakalungkot lang kasi hindi kami nag-uusap. Yun ang totoo. Kami nag-uusap eh. Ako, sarili ko, ginawa ko na ang part ko na ano, ganito, ganyan. Pero wala. Iba ang nangyayari sa iniisip nyo. Kaya sinasabi ko sa inyo, ako lang nakakaalam. Nakalungkot lang. Tapos wala na rin yung ano, wala na rin yung isa kong original personal account kasi na-hack yun. Nandoon kasi lahat ng convo namin.
Eh, ako naman, kahit na ganun ang nangyari, isang kalabit mo lang sa akin, wala na. Wala na, okay na ako. Hindi naman kasi maganda yung ganun sana. Pero kaso may mga taong gumagawa kasi ng ganun. Ako na ano, eh pagbungol ba? Kahit gumawa man ako ng paraan, eh, kung ayaw naman na nung kabilang partido, wala na akong magagawa. Eh, para saan pa ang pagsasayang ko ng panahon? Gumawa naman ako ng paraan eh. Alam yan ng mga ano, mga nakakilala sa akin ng lubusan. Kaso ganun talaga. Kung ayaw, ayaw. Hindi natin mapipilit ang tao. Hindi pare-parehas ang nararamdaman ng tao, lalo ang iniisip. Pero kung alam mo, kung totoong kaibigan ka, kahit ano pang mangyari sa pagkakaibigan nyo, gumawa ka ng paraan. Kahit ano pang mangyari, bisag unsa pa mahitabo, kung tinuod kang higala, andam kang ipaglaban siya. Me, I did my part na. I know it. And God knows it. Hindi na panahon ngayon magsayang ng oras sa mga taong hindi naman marunong magpahalaga. Tsaka mga walang utang na loob. Ang utang na loob, walang katumbas na halaga yan. Dadalhin mo yan habang buhay. Kung sino at saan at paano. Sino ang nag-post sa'yo? Paano kayo nagkatagpo? Paano kayo nagkakilala? At saan? Saan ka ngayon? At kung ano ang meron sa'yo ngayon. Dapat huwag kalimutan yung mga taong nandoon sa mga panahon na dadalahin mo yan habang buhay. Maalala mo rin yung taong tumulong sa'yo. Hindi man financial, kundi sa ibang bagay. Maalala mo rin, ma-realize mo rin pagdating ng araw. Kaya ako, go to the flow lang ako kasi marami pa akong plano sa buhay at marami akong obligasyon sa buhay. Wala na akong panahon sa mga ganyan-ganyan. Kung ayaw mo sa akin, walang problema. Ayaw ko rin sa'yo.
Ganyan lang yan. Okay, bye. Thank you so much.